Hello mga katatot ka DIY, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga araw na ito. Ano po? On this episode ay inyong matutunghayan ang sagot sa pangkaraniwan nating mga problema po ng mga nag-DIY. Ito po ang pag-setup ng tamang spacer washer sa bearing converted na electric fan. Ang una po natin gagawin ay tingnan po muna natin ang play ng bushing setup. Yan po idadagdag po natin sa kanya pong magiging washer na atin pong kukuhanin mamaya. Okay po. So yan po. Sukatin lang po natin. Ayan, 12.2. So hilahin po natin yung shaft. Ayan, 12.1. So 12.2 minus 12.1 mm po ang horizontal play o gap po. Yun po dadagdag natin washer mamaya. Pag nakuha na po natin yung ating pong gap dun po sa ating pong gagamitin. Okay po. So yan, 0-0 po ang ating caliper. So unahin po natin sukatin. Ito po ang ating bushing. Alright. So kailangan po sagad po sa ilalim ang pagsusukat. Ano po, didiinan nyo po yung pababa para po sumagad sa ibaba. Okay. Ayan, kukunin po natin yung height ng ating pong bushing with respect to the cover bushing hole. Okay po. Aha, medyo malabo. Ayan, 15 millimeters. Okay? 15 millimeters po siya. And then, sunod po natin kukuhanin ay ang height. Ito po ang ating pong bearing. On this case, ang ating pong ginagamit ay MR148. At ang ating susukatin, ang kanyang height with respect to the cover bushing hole. Okay? Yan po, kailangan po sagad yan. Medyo gigitna niyo po kasi tatama sa labit ng cover bushing hole po ibaba ng ating caliper. May 1 mm po kasi nakalabas yun. So, 9 millimeters. Okay, 9 millimeters. So, 15 minus 9, 6. So, 6 plus 1 yung gap po. Ayun, sa itaas, nakita nyo, yun ang gap, 1 mm. I-add natin. So, 7 mm po ay kakabit natin additional spacer.
Now, dumako naman po tayo dito sa isang klase ng housing na may front thread. Mas mataas ito kaysa dito sa nauna natin sinukat na walang front thread.
Mas malaki po ito. Ito po ating sinusukat ngayon o mas mataas. Yung makuha po natin, dito po natin ilalagay yung spacer. Ito po yung spacer. Dito po, dyan po natin ilalagay kung ilan mo man pong millimeters ang kakailanganin po natin dito sa ating sinusukat po. Okay po. So dito po, sukatin naman po natin dito sa medyo malaki po na ating pong cover bushing hole na medyo mataas. Medyo malaki po ang wattage po nito eh. So 0-0 po ang caliper natin.
Alright. So, kunin po natin ang height ng bushing with respect to cover bushing hole. Ayan po. Medyo malabo. Ilapit natin. Okay. Ayan. 33 millimeters. 33 millimeters po siya. And then, kunin po naman natin ngayon ang, wag mamaya ito. Ito po munang MR148. Okay. Yan. Lagyan natin siya sa hole. Yan. 148 bearing po ating ginagamit. Igitna po natin kasi baka tumama yung ibaba ng caliper doon sa labi. Medyo nakalubog po na 1 mm po yun sa may labi ng ating pong cover bushing hole. Yan, igitna po natin ng caliper para hindi po sumayad doon. Makuha natin eksakto. Ayan. Yan po, vertical po siya. So, ang sukat po niya ay, okay, lapit natin ng konti. O yan, 27 millimeters. So, 33 minus 27, 6 mm. Oh, pareho po na nauna natin kanina. Magkapareho lang sila. At plus 1 mm in place. So, mga 7 mm po ilalagay po natin. Either doon po sa harap o sa likod natin ilalagay po. Yung ating po magiging shim. Depende po sa pagsisentro natin ng rotor. Okay. Yan po ang typical 6 mm to 7 mm dito po sa harap bandang likod. At dito po sa harap ay kung spring ay 10 mm lang po, walang additional spacer. At kung bearing naman 6 to 7 mm po na spacer. Pero kung hindi po sumisentro yung rotor sa ating stator, dito sa bandang likod, ay gawin nyo na lang po 6 mm ang additional spacer sa likod. At sa harap po kung bearing type ay 7 mm. Doon nyo na po ilagay yung plus 1. Pero kung spring po, 10 mm din po. Wala pong additional na spacer. Okay? So, subukan naman po natin itong 688 na bearing. Okay? Tandaan niyo po, pag 688, eh, hindi po possible ang spring. Bearing to bearing po gagawin natin. Yan. So, ang sukat niya, ang height niya, 688 with respect to the cover bushing hole is, medyo malabo. Ilapit natin ng konti. Ayan. 32 millimeters. Oh, konting-konting diferensya sa bushing. 33 millimeters po yung sa bushing natin dyan. Okay? So, kung yan po ay 33, so minus 2, ay minus 32, I mean, so 1 millimeter. So, plus 1 gap is 2 mm. Ang additional spacer po na ilalagay natin, either po sa harap o sa likod. Okay? Pero mas maganda po, ilagay na lang po natin sa harap ito. So, sa likod na lang po yung 1 mm additional spacer. Okay po.
At pagkatapos, assemble po muna natin ang kanya pong motor.
At nang malaman natin kung okay.
And then, pag mahigpit na po yung cover, i-check natin kung maluwag o okay lang ang ikot o walang alog. Okay? Kung okay po, kung okay siya, so i-disassemble uli po natin. Tanggalin na po uli natin. Okay? At ang paraan po yan ay para masigurado lang po natin na bago po natin i-fix yung bearing ay atin na po siyang na-check at walang problema. Kasi po mahirap pag i-gindo nyo yung bearing, pagdating ng setup ay may problema pala, ay laking problema po yun. Talagang sayang yung bearing, magtatanggal tayo. So magiging setup po natin sa harap, 2 mm nga po additional spacer at sa likod 1 mm. Yan pong ginawa natin kanina sa 688 na bearing. Okay po. Ngayon, kung medyo gumagalaw pa rin po at may konting play, ay lagyan nyo na lang po ng shim. Kamukha ang ginawa natin sa iba natin pong gumagalaw na may problema. Ilagyan po ng shim sa may bandang harapan. Dito po sa harapan nyo ilagay kasi normally po ang play po ng mga electric fan ay sa harap po. Okay po. So pag nailagay nyo na po sa harap, ayan po, 2 mm additional spacer plus 0.1 po yung ilagay natin shim. Mangyayari po dyan at sa likod 1 mm na additional spacer. So yan po magiging setup po ng bearing to bearing setup ng bearing converted na electric fan po. Okay po. Okay. So hanggang dito na lamang po, at kung inyo pong naibigan ng ating pong episode sa araw na ito ay paki-like na lang po at pakidamay na rin po ang ating pong subscribe button para po bilang suporta sa ating pong channel. At pakihit na rin po ang notification bell para po maging updated po kayo sa susunod ko pa po mga video na po. Hanggang sa muli, bye bye and God bless us all. Ingat po palagi. Paalam!